<inaudible> Ito ano, na yung tatay mo. <inaudible> ah kwento ka sa tatay. na. Matanda na tatay mo. Yan, yung ba yung aircon? Kaya tatay ng <inaudible> ba tayo magdadala ng mga lalaki? Mga lalaki. <inaudible> Tara <inaudible inaudible> oh, kayo. Malaki nga pala kwarto mo. Ready, eto 'yung ano mo, Parto mo, Jason. may <laughs> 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 eh, bahay nyo ito. ba? Hmm. Okay, <laughs> okay na mawak. Wala na akong kuha dito. Kasi <laughs> yung <laughs> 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 baka. O, <laughs> pa-date <laughs> <gulay> na na kami

Eh, itik, kasi Di hindi ako magaling na ano. May ba si Jason? No? Saka dito, sa kabila meron pa mo yung mga itik mo. Kaya eh, dali mo, ano? Huwag na. Babaho doon sa itikan mo. <laughs> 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 yung halib laki <le> na. Pag-aid <laughs> na natin. Eh, eh. <laughs> ako. pag na <laughs> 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 yung mga na ako, oh, mga halaman kayo, ito ni dati. Ito, lalaki na, oh. <laughs> tour guide. guy, <laughs> Daki lang tour guide. <laughs> <Nahalala may panty. laughs> mga baboy Jason. natin din sa dito. Nasaan nga pa kita Jason? miss Para pakita kayo. Yan. lang yung mingisina ko mga kapatid. dito. mo yung panty. mga sinusunog. <laughs> Ano <laughs> yung baka? Ano so yung, mo. yung baka? Ano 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 yung baka? yung pinakamamahal mong baka? <laughs> Patuloy <-tuna, laughs> mo, lulutoy natin. Ano yung Jason? Yung baka mo. Pinitso natin. Handa mo ka mo. Ang dami yung sarili mo, sigurado eh. Pagdating mo, kakatayin natin yan. Ay, makikita mo ako. May mga pangalan na ha. May mga... May mga pangalan na ha. Name tag. May mga pangalan na ha. Okay, mo.

Ayun, mga anak mo, oh. herself. mga anak mo. Yan, yung mga baboy mo, yan o. anak mo din. Mga anak mo, ikaw ka, mukha mo kita, o. Sige, sige, sige. Tama naman ako, yung mga kalungkot. Sige, kami lulutuin. Pwede natin ibabaw yung mga ito sa ano? kanin. Ayan hmm. oh. <administration> malambot yan. Malambot to, malambot. Napakarami mo na palang nakipupuntar, ah. Ay!